Ayo.
Good morning. Sabi talaga ko. Maganda umaga.
Sarap pumasok, no? Ganito, nakakatamad. Hello.
Video yan? Ha? Dalawa na.
Sige, explain mo kung ano ginagawa mo.
Ngayon po tayo po ay magluluto ng prinitong sibuyas.
<laughs> Upload natin yan mamaya.
Oo, sige.
Luba, huwag mo nga upload yan ah.
Ay, upload talaga natin yan.
Sige nga. Ayusin mo nga eh.
Trip-trip lang tayo, uy. Ano naman tayo ngayon? Thank you.
Kaso lubat eh.
<laughs> Hello po, ako po ay nag-aasikaso ng aking kama. Kagigising ko lang. Grabe, ayoko na ng thank you. <laughs> Kaya upload natin yan mamaya. Upload ko talaga yan. Huwag mo buburahin. I-upload yan. Ganito po kahirap ang buhay sa Japan. Ayun na.
Oh man.
<laughs> Ayop, kagigising ko lang. Atin mukhang hindi pa makapagpadala ng pera. Fuck shit. <laughs> Ang sakit ng ulo ko.
Where is Abet? Abet?
Kami po ay nananawagan.
Tinatawagan ka naman ngayon.
Ganito po ang buhay sa Japan. Napakahirap. Kaya huwag nyo kaming hingian ng... Huwag nyo kaming gawing bangko. Drama.
Nabasa ko sa Facebook yun. For the
Yung snooze ko, hindi po ako nakapagtapon ng basura kanina. Hindi ako nagising na maaga dahil alas 3 na po ako natulog kanina. Grabe!
Hindi ka nakapagtapon?
Oh.
Ano nga, nung nakaraan, hindi rin eh. Nung mga bato pa kami.
Babush!